So ang gagawin natin, dugtungan na natin itong mga poste natin. So para hindi tayo mahirapan maglagay ng horizontal paikot kasi magkakalang yan sa poste. Yan. Dito, yan, hindi pa natin nadugtungan. So dito kasi yung horizontal natin gigitna. So gigitna siya sa poste. Yan, gigitna siya dyan. So kung hindi natin malagyan na ng anilyo, mahirapan tayo maglagay pag kumalang na. So lagyan muna natin siya ng mga anilyo papunta dyan. So naumpisahan ko na yung isa rito. So ayan, naumpisahan ko na siya. So ayan, nasimbula natin yung mga anilyo. Ayan, ilalim. Ito lang muna. 1, 2, 3, 4, 5. 6 lang muna. Hanggang dito siya sa horizontal natin ng hollow block. Yan, tsaka natin dugtungan ito. Importante na umpisa na. Yan. So bibigyan ko kayo ng kunting mga tips kung paano mag-assemble nito. So ayan. Sabi ko kanina, yung dinugtungan natin is 30. Ayan, 30. Dinugtungan ng, yan, pag magdugtong tayo ng overlap ng mga dowel, yan, 30. Hindi na tayo bababa yan o mas maigi nakalagpas pa, mga 30 to 40. Pero hindi na tayo magbaba dyan kasi kung babaan mo pa, halos wala na tibay yung pagdugtong mo. So yan. Tapos yung halimbawa mga ito, mga anilyo mo, then mga dinugtungan, yan, ganyan. So nakalock yan. So salitan, yung salitan, salitan siya. Tapos, yan, nakasalitan. Huwag natin ipantay lahat ng dinugtungan pababa dire-diretso para mas matibay siya at magandang tingnan.
So, <clears throat> tingnan natin yung spacing natin kasi tinansya ko lang din ito. So, dito sa baba, ayan, 8 nga lang. Ayan, 8. Tapos dito, ayan, G's. Tapos, ayan, 15 na rito. 15. So, yan. Mga konting tips lang yan, pero mapapakinabangan nyo kung sakaling magpagawa na kayo, mag DIY na kayo ng kahit maliit lang ninyo na bahay. Magamit nyo yan. So, pwede na natin tudugtungan mamaya <clears throat> dito. Yan. Kung nasimbol na rin natin sa baba. Kasi kung nalagyan na natin to ng ganyan, ng horizontal, hindi natin mapapasok yung anilyo. Kaya mas maigi, assemble na natin yung poste natin mga anilyo bago tayo maglagay ng horizontal. Para malupi na natin to papunta roon. Tulad ng ginawa natin dito sa kabila. <clears throat> Yan. Yan, lupi na natin siya. So nakatali yan doon. Bali, itong hollow block natin, na ganyan na talaga ang plano niya. Hindi ko talaga ginitna yan dito, poste. Yan talaga siya. So doon sa kabila, nakagitna kasi yan. So yan. Tulad ng nasabi ko, hindi mo maipasok ng anilyo kung unahin mo itong horizontal pag ganun. So kailangan i-assemble muna natin yan, yung poste. So hindi ganito ang pagdugtong nito ha. Hindi ganyan. Hindi yan matibay pagka ganyan. Ito. Na putulin mo. Kailangan nakaganon siya. Yan, nakalupi. Tulad ng ginawa natin sa kabila. Yan. Tulad natin ginawa natin dyan. Para kapit siya. So naka-hold siya. Oh. Nakatali siya dyan. Oh. Ito. So ganun din ang gagawin natin doon. I-assemble muna na natin lahat yon. Yung mga poste doon. Assemble natin bago natin lagyan ng horizontal na to. Actually 10 mm lahat to. Horizontal ko na to, 10 mm to, 10 mm din ito. Ayan. So sige. Baybayan nyo pa ako. Tuloy lang natin to.
Ito ka na, safety ito. So, natapos na natin. Okay, hanggang dyan lang muna siya. Pantay lang muna sa hollow block. Tapos, yung gitna, tapos na rin natin. Tapos yung sa dulo, tapos na rin natin yon. Pwede na natin dugtungan yung horizontal na to. Okay, yan. Para matali na natin siya. Paikot. Paikot doon. Yan. Tapos, sabay-sabay na natin asintadahan. Yan. Yan. Napansin nyo dito, hindi tatlo yung bakal. Tapos, doon din sa corner na yon, hindi rin tatlo. Kasi, meron din tayong poste rito. Yan. Tapos, meron din doon. Halos magkalapit lang sila. Kaya, ayan, medyo apat lang. Tapos, medyo maliit lang na poste nilagay ko. Ganon din dito. So, yung gitna natin, yung 6 na 9 mm ang nakalagay ron. Yan, 6 yan. So, yan. Okay. Tapos yan doon. Kasi, sinasabi ko, magsaslab pa tayo dito. Kaya, yan. Kung saan yung abang natin, yan. Punta doon. Yan. Mag-slab tayo dyan. Dito. Yan. Tapos, doon banda, yero na rin. Tulad nito. Yero na rin siya. So, medyo malaki-laki pa yung budget na kailanganin natin. Kaya, ayun. Tipid-tipid, tapos ipon. Yan. Budget para makaipon. Bili ng materyales. Tapos, tuloy uli. So, tiyagaan lang to. At matatapos din to. Hindi abutin to ng mga 2 pang taon, tapos na to. So, mahigit isang taon na yung gawa ko dito. Pero natitirhan na namin yung isang kwarto, yung master bedroom at saka yung malaking kitchen at dining area. So, isusunod na natin dito para magkaroon na tayo ng sala. Fully furnished natin to. Yan. Para makabili na tayo ng mga appliances. Okay. May sala na tayo. Tapos yung lipat na rin natin yung aircon natin. Yan. Yan, nag-abang na rin ako ng lagay ng aircon. Yan, dito lang kasi sa bintana ko muna nilagay. Yan o. Bintana ko lang pansamantala nilagay sa bintana ng master bedroom. So, ililipat natin yan dito sa sala.
So ayan, nadugtungan na natin ng horizontal natin. So ayan, nakatali na siya. Nakatali na siya. Ayan. Tinali na rin natin. So ito, dapat ganyan yung itsura niyan. Ganito dapat yung pagkagawa nito. Ibibin mo lang siya. Tapos nasa gitna siya ng poste mo. Yan. Naglagay ka dito ng isa pang anilyo, itatali mo siya rito. Diyan. Tulad nung doon sa kabila. Yan. Tulad ng ginawa natin dyan, yan, ayan, tali siya. So may natira pa doong dalawa. Sintadahan muna natin yan bago ituloy natin, bago dugtungan natin yung horizontal natin. So dito inumpisa na rin natin. So tutuloy na natin to. Yan. Umpisa na natin siya dito. So ayan. Patuloy niyo lang subaybayan para masubaybayan nyo yung sarili kong pag-DIY ng bahay. At ituturo ko sa inyo yung mga alam ko rin na mapakinabangan nyo. So dito, ang ginamit ko lang na batterboard ay ito lang din na poste. So medyo maliit yung pisto dito kung napapansin mo. Kasi magkalapit lang sila ng isa pang poste. Ayan. Ayan. Bali, pathway lang ng mga sito. Ayan. Ganun din sa kabila. Maliit din yung pagkagawa ko ng poste kasi mayroon naman ako dito poste na isa pa. So no need ng lakihan. Tulad ng ginawa ko doon sa isa, mas malaki yun. Tsaka tatlo yung kwan doon. Tatlo kabila, tatlo kabila 10 mm. So bali 6 na 12 mm. Yun. Tapos nasabi ko na ginawa kong 6 dyan kasi magsaslab ako banda rito. Yan, may mga nakausli. Mga dawil nakausli. Yan. Mga abang para pag ituloy natin ito punta ron, eh, may abang na tayo. So yan, maglalagay tayo ng isa pang poste banda ron. Tapos doon banda rin. Yan. So doon din na natin doon i-slab banda lang rito. So hindi na natin nilagyan ng tulad nito, mga abang.
So pag nagsintada kayo, halimbawa ito, dito, tips ko lang sa inyo, huwag nyo idikit yung itong tangsi nyo sa hollow block. Nakaagwat siya dapat ng mga 1 mm to 2 mm. Magmula rito hanggang doon, 1 mm to 2 mm yung agwat. Yan, kasi pag dinikit mo to, halimbawa ito nakadikit, dinikit mo yan ng ganyan, dikit mo, hindi mo alam na tumutumba na pala yung hollow block mo. Tumutumba na dapat punta rito. Yan, kasi nakadikit siya. Kaya kung may allowance siya, ma-maintain mo yung tuwid niya. Ma-maintain mo yung allowance niya na 1 mm to 2 mm mula rito papunta ron. So tuwid siya at hindi siya tutumba kasi makita mo yung allowance na hindi siya nakadikit. So ito, na umpisa na rin natin dito ng alley out. So ayan, bali nakahulog na ito. Nakahulog na yan dito. Sa nauna, nakahulog na rin yan. Yan. Bali ang taas nito mula rito sa yan, dyan sa hollow block, tsaka rito is 22 cm. Standard yan. Standard na taas ng pagkasintada, 22 cm. So yung hollow block kasi natin to is kwanto. Yung hollow block natin na to is 20 cm. So yung mortar natin is 2 cm. Mortar natin na to is 2 cm yan. So ayan, may ilang kayong idea na nakuha. Subaybayan nyo pa. Baybayan nyo pa yung pagtatayo ko ng bahay. Tatapusin natin to. Paunti-unti ito pero matatapos to. Sigurado yan. So ipon muna. Ipon, tayo, ipon, tayo. Yan. Pag nakaipon tayo medyo malaki-laki, bili agad natin ng materyales. Gagawin na natin. So, subaybayan nyo at pag nabubungan ko na banda rito, lipat na tayo sa baba. Pifinishing na natin yan dyan. Ta-tiles, pipinishingan, yan. Kisamihan, yan. Kisamihan din natin. Okay. So, huwag nyong kalimutang i-like. I-like yung video natin.
So ayan, dahil kahapon eh alas 5 na, kalahating sako lang yung hinalo ko na simento. At yung kalahating sako na yon na semento, nakasintada tayo ng bali 15 piraso. So sobrang kalahati yon yung natira kong na sako kahapon. So 15 piraso. So ito yung sa 2, 3, 4, 5, 6. 6 dito. Tapos may naiwan dito tayo na 2, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So ayan, 15 piraso yung nasintada natin ng kalahating sako. So sobrang kalahati yon. Natira ko yun nung nakaraan. Hapon na kasing nag-start ako kahapon, mga 5 na, kaya yung kalahati sako lang hinalo ko. So bali yung nasintada na natin lahat dito is 114 pieces. Yan, 114 pieces yung nasintada natin dito. So magmula rito hanggang doon. Tapos ito, tsaka yon is 114 pieces na. So sa nakaraang vlog ko, 4 na piraso yun eh, na simento. Yung 99 pieces na hollow block na nasintada ko is 4 na pirasong sako. Tapos nadagdagan kahapon ng susobrang kalahati na sako. So 4 kalahating sako ay nakasintada tayo ng 114 pieces. So medyo maulan ngayon kaya hindi tayo makapag-umpisa. At okay lang yan kasi wala pa naman tayong budget ngayon, gaanong budget. So ipon muna tayo ulit tapos tuloy natin to. So pag nasintadahan ko doon, kasi may kulang pa isa doon para mag-apat na patong punta roon, tigil muna. Tapos i-layout ko na yung bubong. I-layout ko na yung mga rafter tsaka yung mga siparlins bago ko ituloy yung kuwan nito, yung asintada. So madali lang naman yun ituloy yung asintada kahit na may bubong na.
Hindi naman natin ilabas dito yung pa natin bubong. Bali dito lang, naka-firewall lang. Nasa loob. Nasa loob lang siya. Naka-firewall lang. Tibay sa bagyo yan pagka ganyan yung bahay nyo. Yung hindi, walang nakalabas na bubong mo, naka-firewall lang. So, subaybayan nyo ang pag DIY ng sariling bahay natin para magkaroon kayo ng idea sakaling kayo magpatayo na. So, sinasabi ko, ito yung sala. Sala. Yan, sala natin yan. Yan, at saka may pinto banda tayo doon. Ayun, bukas. Puntang kwarto yon, master bedroom. Okay.